Yan guys, ito yung ating sample. Kita nyo naman. <laughs> Gilid pa lang yan. Pangmalakasan na.
Oh my God! Wow!
Quit na ako kasi walang income.
Tatayo na ako ng salon.
Salon.
Ito pala guys.
Manicure.
Pwede rin ako sa home service. Mapaaso, pusa, tao, kaya-kaya natin yan.
Pati yung sa baba.
Sabihin mo, ikaw rin nagugupit sa sarili mo. Pakita mo ba? Ito.
Oh, ito.
<laughs> Sample.
May specialty.
Ha?
Gupitan yung sarili ko.
Sana all.
Bibihira yun, barbero, gugupit sa sarili.
Oo.
Ikaw, ikaw?
Oh, sige.
Ako nga, nanabo, nang problema sa eh.
Dapat pala magano nga yun, para Korean style ba? Eric.
Ah.
Korean style. Eh, ano, tingnan mo, tingnan mo. Oh, eh, isa, isa, isa.
Kalbo.
<laughs> Ay, oh, Korean, oh. <laughs> Eh, ano yan?
Ayan guys, tapos na yung una nating customer.
Sana all.
A few moments later.
Ito guys, oh, kita nyo. Yan si Mestro. Si Buds the Hunter yan, say.
Uwi, pwede nang tumayo ng parlor.
Buds the Hunter yan sa mga amigo ko, you know? Uuwi na kasi eh.
2,000 years later.
Ito guys, may nabudol na naman tayo. <laughs> Pangalawang budol.
प्रश्न सोध्नु न।
Tapos bawas-bawasan
So guys, ang request ng customer natin, ano, mohawks. Mala horse cut.
Wala mo dati.
Ito nga pala si yung kababayan natin boksingero, si Nonito Donaire.
What? What the fuck? Damn!
Nagbarko na lang kaya sa magboxing.
Ayaw na masaktan. Gugupitan din kita, Felix. Gupit matanda ba?
Ano, laro, bad luck man yan, pagkagupitan.
Baka may sumpay.
Ubos tar natin dyan. Hindi na mabigat, no?
Hindi na ako magtagilid ba? Hindi na mabigat.
Tumatagilid palagi ito eh.
Magtagilid ba? Hindi na ano, hindi na mabigat.
One eternity later.
So guys, ang ating
Hot and spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Oh, yung mga professional dyan na magugupit, basic lang yan, mga brother.